Nananatiling tensyonado ang sitwasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Kumuha tayo ng update mula kay Janessa Felix ng P T V Davao Live. Janessa?
Yes, Dayan, pangatlong araw na ngayon na ikinakas ang operasyon ng mga pulis laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa apat pa nitong kasamahan. Sa ngayon, nakuha na ng mga otoridad ang, ginagawa, ang ginawang barikada ng mga supporters at miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Kasama sa mga nakuha ang mga plywood at bakal na ginamit sa paggawa ng stage para sa prayer rally na isinagawa kagabi. Bandang alas kwatro ng hapon, nagkaroon na naman ng tensyon ng mga pulis at supporters ni Pastor Quiboloy. At iilan sa mga supporters din ang hinuli ng mga pulis sa nangyaring komosyon. At hindi lang yan, kasama sa mga nakuha ng pulis ang ilang mga gamit ng K O J C, kagaya na lamang ng malalaking speakers at iba pa. Ayon naman kay Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni Pastor Quiboloy, na magsasampa sila ng reklamo kaugnay nito. At dahil sa kasalukuyang sitwasyon dito sa may Carlos P. Garcia Highway, particular dito sa may K O J C compound, nag-abiso ang City Transport and Traffic Management Office sa lahat ng mga sasakyan na maghanap na lamang ng alternatibong mga ruta. Dahil sa kasalukuyan pa rin, dahil kasalukuyan pa rin nakaharang sa kalsada ang mga trucks and heavy equipments. At yan muna ang update dito sa Davao City. Janessa Felix para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Janessa Felix ng P T V Davao.